Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda X R M one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi nila guys, kapag niliko-liko daw kanyang manubela ay nawala-wala ang display sa kanyang dashboard at namatay-matay ang kanyang motor. Kalaunan talaga guys ay bigla na talagang tumirik at ayaw nang umandar. So on natin ang kanyang susi.
Oh no!
So yun guys, kahit ano nang on natin ang kanyang susi, so talagang display o ilaw ang kanyang neutral. Try natin pandarin. So yun guys, no, kahit anong kickstart, ayaw talagang umandar ang kanyang motor. Ang ginawa na bossing ay tinulak niya ang motor papunta sa ating shop para matingnan kung ano ang problema ng kanyang motor. So meron tayong idea guys kapag ganito, no, kapag niko-liko natin ang, ang ating manobela, tapos nawala-wala ang display sa kanyang dashboard, walang ibang problema dyan kundi ang kanyang electrical harness sa ilalim ng kanyang manobela. So ito yung kadalasang sakit ng mga Honda X R M one two five kapag umabot na ang ating motor sa mga seven to ten years, no? So sa kanyang part na yan, dyan natin makita kung ano ang problema meron ang kanyang motor. So ang gawin natin guys is tabasin natin ang wire na yan sa ilalim. So shout out muna kay Bossing before natin simulan ang ating trabaho. At syempre tanggalin natin ang kanyang pairings para nito mahirapan tabasin ang kanyang wire. So kapag mga ganitong scenario guys, kapag maka-experience yung motor, alam na natin o meron nating idea, no, kung saan nanggagaling ang problemang yan. So dito pa lang sa ilalim natin makikita at matroubleshoot kung anong wire ang nagmula, kung bakit every time naliliko-liko natin ang manobela ay namatay-matay ang kanyang motor. So dalawa lang ang posibleng problema dyan, yung input positive papunta sa kanyang susi or sa kanyang output positive ng kanyang susi. Malalaman natin yan once na baklas na natin ang kanyang uh, wire. So kailangan tanggalin natin ang nakabalot na makapal na plastic na yan na kulay itim. So meron ako nakakita guys, tubig. So ang tubig is nakastagnant o nakastandby sa loob ng kanyang harness. Ito yung kadalasan nangyari sa ating wiring guys, no? Kapag habang tumatagal, unti-unting pumapasok yung tubig sa loob ng harness at nagkaroon ng pag-standby dyan at hindi tumatagas. Once nagkaroon ng pag-standby ng tubig dyan, yan ang dahilan kung bakit nasisira ang ating mga wire o nagkaroon ng molds o corrosion.
Oh no!
Yun. So yung tubig na yan, isa na sa dahilan kung bakit yung wire natin unti-unting uh, nasisira. So kailangan pa natin baklasin hanggang sa ibabaw ng ating wire. So once natanggal natin yung makapal na plastic na yan guys, dito na natin malalaman kung saang wire nagkaroon ng problema. Dalawa lang ang posibleng sira niyan guys, yung input at saka output. So yan ang ating hahanapin.
Okay.
Ito ay mangyayari sa lahat ng motor guys, no? Especially sa mga X R M one two five, one ten na ganitong design ang manobela. So yun, nakikita na natin yung kulay pula na wire na yan. So, kailangan mo natin pang tabasin para mas maklaro natin ang sitwasyon ng kanyang wire. So, kahit kayo guys, kaya nyo mag-D I Y, no? No need na pumunta sa mga shop. Once naka-experience yung motor ng ganitong senaryo. Yun, itong kulay pula na yan guys, hilain na natin yan. Kapag naputol yan, automatic ito yung problema guys. So yun, no? Pumapayat na ang <laughs> pumapayat na ang wire na yan. Siguro na ito ay nasisira dahil sa tubig. So yun, putol. Confirm na confirm na may problema talaga ang kulay pula na wire na. Yung kulay na pula na wire na yan guys, supposed to be yan po ang output positive ng ating electrical system kapag Honda ang ating motor. So yan po ay red black. Hindi, hindi talaga totally pure na pula yan. Ang pure na pula na yan is yung input positive.
Okay.
Yun namang wire na yun ang ating hihilain guys. To make sure talaga na hindi tayo papalya. Kung sakaling itong wire lang ang ating hihilain, dapat yung pula rin hilain din natin, no? Kasi dalawa lang ang ating pinag-suspetsahan uh, diyan kung bakit nawala-wala ang display dashboard, namatay-matay ang motor kapag nililiko ang manobela. So medyo short lang, no, ang pinutol natin. Mas maigi is hanggang dulo puputulin natin guys. Kasi yung part na yan, maaaring hindi lang yan ang dahilan kung bakit uh, nagkaroon ng problema ang kanyang wire. Mas maigi is hahabain natin ang puputulin o pagdudugtungin, pagdudugtungin na wire. To make sure talaga na hindi tayo papalya ang ating trabaho guys.
Okay.
So para hindi tayo mahirapan at maganda ang ating pagtrabaho at siyempre maaliwalas at malaki rin ang allowance, kailangan tanggalin muna natin ang kanyang air element guys. Kasi medyo eh, may kasikipan ang ating uh, pagtabas sa kanyang wire. So kailangan tanggalin din natin ang malaking plastic na yan na kulay itim na nakabalot sa kanyang harness. So ito na nga guys, no, nabaklas ko na nga ang kanyang uh, air cleaner. So medyo ma-, ma-, malaki at maganda ang ating pagtrabaho kasi guys malaki ang allowance. So yun, naputol ko rin ang kulay pula na wire na yan guys. So yun, yan po. So dapat mababa ang ating wire na puputulin dito sa part nito. Maganda dyan puputulin guys. At mataas na wire ay idudugtong natin para maganda ang pagliko-liko niya kay manobela at hindi talaga ito basta-basta naputol. So itong kulay na pula na wire na guys na malaki yung input ng ating uh, ignition switch. So isa rin sa problema ito kung bakit ito ay nagkaroon ng uh, problema, no? Kasi nga nagkaroon ng pag-mold sa loob ng kanyang wire. Maaaring unti-unti pumapasok ang battery solution sa ating wire guys. Yung kulay puti na yun sa dulo ng wire na yan, yan po ay battery solution. Siya rin ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pag-molds ang ating wire sa ating electrical harness. So once na yung battery is nasisira na guys, huwag nyo nang palagyan ng battery solution. Kasi yung battery solution, unti-unti yan lumalabas sa ating mga terminal ng ating battery.
At unti-unting gumagapang sa ating electrical harness. Yan ang sumisira sa ating mga wire guys, yung battery solution. Once nasira natin battery, palit na agad ng bago guys.
Oh no!
Huwag na natin pang pagtiyagain. So magko-connect na tayo ng wire. Siyempre, hihinang natin guys, no? Ito yung pinaka-the best talaga. Once na magdugtong tayo ng wire, mas maganda hindi lang natin na uh, i-splice. Mas mabuti is ihinang natin ang bawat wire guys. Kasi ang advantage nito, hindi talaga basta magkaroon ng lost contact, molds, or iba pang mga dahilan kung bakit nagkaroon ng pag uh, wala-wala sa ating supply sa ating electrical system.
Okay.
So, siyempre kung ikaw pa bago sa channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. At huwag na rin kalimutan uh, i-follow ang ating Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. Maraming maraming salamat. So, huwag nyo na intindihin yung mga background ko guys, no? Yung mga ingay ng ating mga manok kasi madaling araw na ako nag-voice over. So, yan. Ang importante is, ibahagi ko sa inyo guys kung ano ang uh, problema at siyempre ano yung uh, solusyon kung bakit nagkaroon ng ganitong problema ang ating motorsiklo. So, yun, nakadugtong na tayo ng isang wire.
Okay.
Ito yung output ng ating susi, yung black red na wire. So, yun, tama-tama lang ang ating uh, puputulin guys. Sapat lang. So, mas maigi mahaba talaga siya guys, no? Kasi nga kapag maikli lang is may potential na mapuputol ang ating wire kapag niliko-liko natin ang manubela. So, kapag tapos natin sa mahinang, siyempre sunugin natin ang shrinkable hose gamit ang ating lighter. Yun. So, sa dulo naman tayo magkakabit ng wire guys. Punta sa kanyang susi. Siyempre, ihinang din natin yan. At maglalagay din tayo ng lead. So, dito naman tayo magdudugtong sa harap. Ito yun sa mga sakit halos ng mga ano guys, no, Honda. Tulad ng C B, tulad ng X R one fifty. Basta mga ganitong design ng mga manobela ng mga Honda. Ito yung kadalasang nasisira talaga, yung sa ilalim na wire ng harness. Kasi kapag napasukan niya ng tubig sa katagalan ng panahon, yung tubig din isa sa sumisira sa ating mga electrical harness. Wala pong exempted o masasabi nating uh, hindi matatamaan sa ganitong sakit. So kahit mga ibang motor guys, kahit hindi branded or mga China or kahit Yamaha, Suzuki, Kawasaki, lahat yan matatamaan kapag once yung tubig na pumapasok sa ating electrical harness. May experience mo yan siguro sa umabot ating motor sa mga siguro eight to ten years or above.
Okay.
Kapag uh, ganitong mga edad ng mga motor, saka na siya magkaroon ng ganitong mga sintomas. Pero usually, kadalasan na experience ko sa mga ganitong problema guys is nasa mga halos sa Honda lang, no? Pero usually sa ibang motor ay medyo naman ilap.
Pero once na ganito mga design ng mga manobela, yun yung kadalasan nasisira, yung sa ilalim ng ating harness. So kapag naka-experience yung motor na wala-wala yung display sa dashboard or naapektuhan yung takbo ng motor, matik na guys, nasa electrical wire ang problema o sa yung input positive ng ating battery at output positive ng ating susi. Yun lang yung hahanapin na yun. So pwede na kayong, kayo-kayo lang ang mag-repair sa inyong motor at makukuha nyo na ang problema ng inyong motor. Same lang sa video na procedure guys. Ito lang, hihilain nyo lang yung dalawang wire, yung input na kulay pula. Kapag napuputol yun, yun ang dahilan. Pagkatapos yung output naman ang hilahin nyo, kapag hindi napuputol, napuputol, mas maigi is napuputol siya guys. Kasi para hindi na kayo magkaroon pang aberya. To make sure talaga na yung mga dalawang wire na yan ang uh, wala nang problema once na uh, every time nililiko natin ang ating mga manobela.
Okay.
Yun lang. So, naikabit na natin ang isang wire. At siyempre, nalagyan na natin ng shrinkable hose. So, ang isang wire naman ang pagdudugtungin natin guys, yung kulay pula mismo na input papunta sa kanyang, uh, connected sa kanyang battery, papunta sa kanyang susian. Yun naman ang idudugtong natin. So, once nadugtong natin ang dalawang yan, on natin ang susi at i-check na natin yun. Umilaw ng kanyang dashboard guys. Confirm na confirm na nasa wire talaga ang problema ng kanyang motor kung bakit nawala-wala ang display ng ating dashboard. At siyempre, kailangan paandarin natin.
Asa ko tani sa eh dumandar lawan ta.
Let's go!
Oy!
So yun na nga guys, umandar na ang motor ni Bossing.
Oh my God!
Klarong-klaro sa sinag pa ng araw, sikat ng araw, na wire lang talaga ang problema kung bakit ang ating motor ay namatay-matay at nawala-wala ang ilaw ng ating dashboard. Siyempre, shout out na sa ating kapitbahay na solid supporters natin.
Kuha pa to sa ulo.
At siyempre yung mahihain nating customer, yun oh. Yan. <laughs> So siyempre guys, huwag natin kalimutan, balutin ang kanyang wire. Siyempre kung paano siya nakabalot, kung hindi pa natin siya nabaklas, yun din natin gawin guys. Mas maigi balutin natin ng doble pa nung hindi pa natin siya uh, tinabas. So, siyempre, alog-alogin natin ang wire guys. Kailangan talaga i-sure natin kung hindi na ba nawala-wala ang kanyang dashboard. So yung aux naman, kahit anong alugin natin ang kanyang wire is, hindi na wala-wala ang ilaw ng kanyang neutral light. So ito na yung time na babalutin na natin siya guys. Dublihin natin ang pagbalot. Pagkatapos magbabalot natin yan, ibalik natin yung plastic, yung makapal na plastic sa ilalim mismo ng kanyang manobela. So ang purpose nun guys, hindi siya uh, madaling masisira yung electrical tape natin at siyang unang matatamaan once na niliko-liko natin ang manobela.
Okay.
So ito nang itsura natin, yung partial ng pagkabalot sa goods na. Maganda na at malinis sa tingnan. So ito yung pinali na plastic na ilalagay natin guys sa part ng ating electrical wire harness. So ito yung makapal na plastic, no. So yun, tapos na siyang maibalot.
At nabalik na rin natin sa dati ang kanyang wire. So kailangan i-double check lang muna natin yung uh, dashboard niya kung goods na ba. So nilagyan ko ng uh, cable tie yung dulo guys, no? Pero hindi talaga bubuka yung last na tape na binalot natin. So una natin ang susi. Alog-alogin muna natin ang kanyang susi guys, no? Kasi sabi ni owner eh, medyo may problema ng kanyang kaunti ang kanyang susi. So yun, umilaw na guys. Try natin on off. Ulit, ulitin natin on off kung hindi ba nawawala. So yun, goods naman siya. So kailangan natin paandarin ulit guys para sa pinale ng ating trabaho.
Ayan, eh, tuloy ko mo manobela. Di ba papalong yung motor mo?
Di ba maano? Maano?
Yun guys, no goods ng kanyang motor. Every time niliko-liko ni Bossing ang kanyang manobela. Sana sa video ito may natutunan naman kayo o kaya nyo mag-D I Y. Maraming maraming salamat. At siyempre, shout out sa ating napakasipag na mekaniko. Ride safe, God bless. See you sa aking next video. Salamat boss sa tiwala. Adios.
Motor.